Good afternoon, good afternoon. Laging kasama, laging kaibigan, basta wala lang sampalan. Uh, ang ating pong academic discussion for today all about uh, yung intervention ng uh, distribution of uh, cash assistance ng Department of Social Welfare and Development. Nagkaroon po ng konti pong akong personal observation. May nakita po ako na yung pong ilang mga konsehal po ng bayan, eh, sila po ang nagpa-facilitate po ng ng pamimigay po ng cash assistance. Yung pong binibigay po ng Department of Social Welfare and Development. Kaya ko naman po nasabi yon, yung bagay na yon, na parang may intervention. Ah, uh, kasi po, yung yung pong ginagawa nilang pamimigay, eh, napag-alaman ko po, personal ko pong ah, napag-alaman at saka naobserbahan. Ang sabi po nung isang konsehal, ah, nag-allocate po raw yung mayor sa bawat konsehal ng bayan ng ng tigdadalawang daang katao para po uh, personal, personal nilang maipamahagi yung uh, cash assistance na binibigay ng ng nasyonal, yung D S W D nga po. Uh, at ayon po sa aking personal na obserbasyon, uh, nagkaroon po ng dalawang daang bilang yung slot sa pinamimigay nila sa bawat isang konsehal. Ngayon, kung meron po tayong District one at, at District two, lumalabas po na kung dalawang daan, edi lumalabas pong eh, one four, no? Yung ano, yung bilang ng bilang ng konsehal. Eh kung may tigda dalawang daang slot sila na pinamimigay, Sa, sa ilalim ng kanilang uh, sistema na sinabi, na binigyan sila ng pagkakataon ng mayor na sila yung mag-distribute. O kung hindi naman po, sino po yung nag-authorize sa kanila kundi yung mayor na mag-distribute ng dalawang daang bilang kada isa. Ngayon, kapag sila po ang nag-distribute, magkakaroon po ng tinatawag na uh, violation of separation of power. Eh. Kasi po yung D S W D as part of executive department po yan eh. Executive agency yan eh ng, ng na manggagaling po sa presidente eh. Mga executive agency po yan ng, ng gobyerno eh. Since uh, yan ay under sa executive po, sa presidente, eh dapat hindi po makikialam yung mga konsehal ng bayan. Being a legislator, hindi po sila dapat ang isa sa mamimigay o magpapacilitate ng pamimigay ng cash assistance kasi magkakaroon po ng malaking question. Uh, alam naman po natin, as a elected legislator, your function or you are mandated to make, repeal, amend, revise laws. Pero bakit nandoon ka? Although, kahit na questionin yung nagboluntaryo ka, eh, hindi mo function yun eh. Dapat ang magtetrabaho nun, D S W D. Yung, ano, yung distribution. Since na andon ka, ikaw ang kasama doon para nagpapacilitate. Although, ah, uh, pag sinabi natin na yun eh, voluntariness yung ginagawa mo, eh questionable pa rin yun. Kasi, yung separation of power, hindi mo function yun eh. Maku-question pa rin eh. Kaya, malaking question yun eh. Yung bakit nandoon yung konsehal ng bayan para mag-intervene, mag-interfere, o mag-facilitate ng pamimigay ng cash assistance na nanggagaling sa nasyonal.
Although, ang Congress may power na to scrutinize, investigate, and supervise. Pero, hindi papasok doon sa ano eh. Kaya malamang merong di tama dun eh. Ah,
Malayo-layo ka. Galing.
dyan. Kaya, don't forget to make a comment, like, share, and subscribe.